Hi guys! Welcome back again onto my channel. It's me, Ruby. So, ang pag-uusapan natin ngayon guys ay kung hindi ba tapos tayo sa kontrata ay makakabalik pa ba tayo sa abroad? Ayun na nga guys, I'm kumusta kayo lahat? Kumusta, kumusta? So, ang dami niyong message sa akin, ang dami niyong comment tungkol doon sa t kung kano yung ticket. Guys, meron po akong mga video kung paano po maghanap ng murang ticket or makipag-ugnayan na din kayo sa yung mga family dito sa Pinas. Tapos meron pang comment na nakauwi na ba daw ako ng Pinas? Yes po, andito na po ako sa Pilipinas. So, ang pag-uusapan natin ngayon guys ay katulad ko, tanong ko din to sa sarili ko ah, kung hindi tapos yung kontrata ko, makakabalik pa ba ako abroad or makapagtrabaho pa ba ako abroad? So ito guys, based sa experience ko, okay? So, share ko sa, sa inyo kasi ranas ko, hindi yung maggagawa-gawa lang ako ng kwento, ganun, hindi. Based talaga to sa experience ko guys. So, dahil nga umuwi ako dito ng Pilipinas, four months lang ako sa amo ko, ganito yung guys magiging sistema natin. Kasi yung pinanggalingan ko is Kuwait, so hindi na ako makabalik sa Kuwait ng two years. Okay? Sa loob ng two years, hindi ako pwede bumalik sa Kuwait. After, okay? So pagkatapos ng dalawang taon, pwede na ako ulit mag-re-entry sa Kuwait. So, ganun yung mangyari guys ha. Pag same, pag same na country kayo, tapos hindi tapos yung kontrata nyo, hindi kayo basta-basta makakabalik. Okay? Kumbaga, banned. Banned ako sa Kuwait kasi nga, hindi ako nakatapos ng kontrata. So, alam niyo ba kung sino nag-ban nun? Yung amo ko. Okay? So, depende din yan sa amo kung ibaban ka nila. Okay? Meron din, meron din sitwasyon na makapag, uh, makabalik ka sa Kuwait. Okay? Depende pa rin yun sa amo. Ko, ang amo ko kasi, binan ko na hindi ako makabalik ng Kuwait ng two years. Okay? So, yun talaga. Pag once na nireport ka doon sa uh, embassy sa Kuwait na ganito, ah, hindi to tapos ang kontrata sa akin. So, ang palugi talaga nila is two years. So, hindi ka pwedeng mag-reapply ng pa-Kuwait sa loob ng two years. So, antayin mo matapos yung two years bago ka babalik. So, yan yan lang yung disadvantage natin sa hindi tapos ang kontrata. So, ang advantage naman nun guys, huwag pa rin tayo mawala ng pag-asa kasi naman, hindi lang Kuwait ang bansa ang nangangailangan ng domestic helper. So, yun guys, Mas pabor sa atin kung galing tayo sa ano, galing tayo sa Middle East, madaling-madali tayo matanggap sa ibang bansa. Lalong-lalo na sa Hong Kong. Speaking of Hong Kong, guys, nag-apply ako sa Hong Kong. And guess what? Guys, natanggap ako. Kahit pa sa sinabi ko na ganito lang, uh, four months lang ako. Siyempre guys, pagdaanan pa rin natin yung proseso paano mag-apply pa abroad. So, gagawan ko din ng video guys, um, yung application ko pa Hong Kong. So, yun lang yun guys ha. Hindi ko na to pahabain yung video kasi nga, regarding lang to doon sa nagtatanong. Okay? Pwedeng pwede tayo maka-apply sa ibang bansa kahit hindi tapos yung kontrata natin. Okay? Pero sa mismong lugar, ban tayo, depende yun sa amo kung pinaban tayo. Okay? So, once na galing tayo sa Middle East guys at gusto nating magtrabaho ulit, mas advantage na natin yon. Okay, lalong-lalo sa Hong Kong and Singapore. Kasi once na in-interview ka guys, pag sinabi nila na uh, saan ka galing na bansa? Middle East. Automatic yan guys, pasok kayo. Kasi alam nyo ba, iba kasi yung iba yung sistema ng work doon sa Middle East sa ibang bansa, particularly sa Hong Kong and Singapore, di ba? Alam naman natin yung Hong Kong, every week may day off. So sa Middle East, pasalamat ka na lang kung merong once a month na day off. So isang yan sa mga isa yan sa mga advantage natin kung galing tayo sa Middle East tapos mag-apply tayo ng domestic helper sa Hong Kong, either Singapore or sa ibang bansa. Okay? So napakalaking tulong yan guys. So yun, nag-apply ako, natanggap naman ako guys. Okay? So don't worry. Kahit hindi tayo makatapos ng kontrata dito sa bansang Middle East, like, like Kuwait, kung saan ako nanggaling, pwede tayong mag-apply sa ibang bansa. Okay guys, marami pa tayong opportunity na maka- maabot yung pangarap natin sa ibang bansa at hindi lang sa Middle East, okay? So, paano, bakit naman kasi tayo magtatagal dun sa isang lugar kung tayo nahihirapan, di ba? So, ganun lang guys. So, so go lang ng go, okay? So, wag lang mawala ng pag-asa. So, ayun lang guys ha. Thank you for watching. Thank you so much guys. Meron na tayong three thousand subscribers. Thank you, thank you so much guys sa pag-support sa akin. Kahit bihira ako nag, bihira na ako nag-upload kasi nga po busy talaga ako, particularly ngayong buwan. So, maraming maraming salamat pa rin at meron pa rin nagsusubscribe sa aking YouTube channel. At syempre, pasensya na din po kasi minsan hindi ako nakaka-reply sa inyong mga comments. So, tingnan niyo na lang po sa aking video kasi hanggat maaari, ginagawan ko naman po ng mga videos yun. So, yun guys, maraming maraming salamat at ingat po tayong lahat. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Bye-bye!